Ang gabing ito ano guys, ito ay mula pa ito sa ating mga magulang. Ito yung naging produkto nila noong araw na maliit pa ako. Kaya hanggang sa ngayon ay hindi ako nagpapawala ng similya na gabing ito ano. Ayan, magandang araw sa lahat. Ito na may Pamalas T V. Di bali magkukuha tayo ng pantanim na gabi. Kung napapansin nyo nga, nandito tayo sa ating tanim na pinya na ano, dahil ang ginawa natin dito, ito ay in-intercrop natin sa gitna ng pinya ano. Kaya ito na nga yung mga pinakapuno nito, ito ay naharvest na natin. Kaya ang gagawin na naman natin sa ngayon, kukunin natin yung mga suhi upang ilipat ano sa ibang taniman. Dahil medyo malalaki na, kung nakikita nyo nga sa likod ko, talagang malalapad na ang mga dahon ng suhi ng ating gabi. Kaya sa ngayon, nangunguha tayong mga suhi upang ilipat natin sa ating tataniman na naman na iba, upang paramihin natin ang gabi na ito. Itong gabing ito guys, ay ito yung palamanin ano. Ibig sabihin, ito yung mga lumalaki ang laman at talagang masarap ang laman nito. Kung ito ay ating kakainin ano, lalo na sa sinigang o gagawin natin na matamis. Yan, di bali may dalawang variety tayong gabi na tanim dito. Yung isa nga ay green at yung isa naman ay medyo nagbablack. Ayan, samahan nyo ako guys sa gustong malaman kung paano magtanim ng gabi. Ayan, ito na naman ang ating gagawin sa ngayon. Ayan guys, ano, di bali ito nga yung mga suhi. Di bali ang gagawin natin, yung malalaking suhi talaga, ito ay iiwan na natin ano. Dahil ito ay maglalaman na rin to dito, pababayaan na natin. Yan, gaya nito, ito ay malalaki, ibig sabihin malaki ang kanyang puno. Ito ay lalaki rin ang laman nito ano. Ang ginawa lang natin, di bali binawasan natin ng mga suhi dahil ito nga malalaki na ang pinya, para hindi matalo ang ating tanim na pinya, hindi masyadong makanlungan, binawasan natin. Yan. Di bali ang tinira natin ng mga suhing gabi, yung medyo maliliit na hindi makakakanlong sa pinya. Kaya di bali hanggang doon, di bali yung nandun ay kinuha na nating suhi ano, yung iba ay naitanim na natin. Kaya bumalik lang tayo sa ngayon dahil kulang pa yung pantanim natin doon sa ating tataniman na gabi. Ayan, ito guys ang kagandahan ano, kapag mayroon tayong tanim na gabi, dahil ito guys ay hindi ordinaryong gabi lang ano. Dahil nga sabi ko kanina, ito ay palamanin. Pero pwede din natin na kunin na dahon o gulayan. Pero kapag pinapalaman natin ang isang gabi, dapat ay wag natin itong babawasan ng dahon habang siya ay lumalaki para hindi mabansot ang kanyang laman at hindi maapektuhan ang kanyang laman ano. Ganyan guys, kapag nagpapalaman ng gabi, wag natin babawasan ang dahon habang lumalaki. Pwede naman natin na kuha ng dahon kapag ito ay magsuhi na. Ayan, doon tayo kukuha ng dahon sa suhi. Ayan. Di bali, ito na nga yung nakuha natin, na pinili natin. Ayan, di bali kung nakikita nyo nga, ito yung sabi kong isang variety, yung medyo nagbabrown o nagbablack ang kanyang puno. At yun naman itong isang green. Kung tawagin nga ito sa amin ay katigbi. Ayan ano, itong gabing to. Dahil maraming variety na gabi ano guys, mayroong black, mayroong iba-iba. Pero ang pagkakaiba nito yung laman. Dahil yung iba ay makati ang laman kapag ito ay kinain natin. Yung ibang gabi na sinasabi nga nila ay layas na gabi. Yun ang pagkakaiba niya no guys. Pero itong gabing to ay masarap to. Talagang lalo kapag niluto natin, malagkit-lagkit ang kanyang laman. At ang laman nito ay talagang lumalaki ano guys, lalo na depende rin sa lupa ng ating pagtataniman. Ito ay lumalaki ang laman nito pag ito ay naaalagaan natin. At talaga kung maganda ang lupa ang, at, ang ating tataniman ano. Ayan. Di bali sa ngayon nga, yung mga ibang suhi yung kukunin natin, pipiliin lang natin yung ibang katamtaman lang. Video yung mga malalaki, iiwan na natin dahil yan ay lalaman. Ayan, doon tayo sa kabila. And ano guys, di bali ito nga yung isang variety na medyo nagbablock ang kanyang puno. Yan, isa, isa rin guys ito sa pinakamasarap ang laman ano, at talagang ang laman nito ay lumalaki. Talagang kalong na nga ang pinya na tanim natin ano. Yan. Yan, di bali yung isa nito ay kukunin natin na pantanim dahil natatalo na ang pinya ano. Hmm. Yan, gandang pantanim ito guys, katabaan talaga. Lagay muna natin doon sa tabi. Ito, iwan na lang ito muna dito ito ano. Antayin natin na lumaki. Yan, bawasan na natin to.
Yan. At ito naman yung puti. Talagang lumalaki rin ang laman nito ano guys. Kapag ito ay maganda ang pagkakatanim natin. Kung makikita nyo ang kanyang dahon ay malalapad na. Hmm. Halos natatalo ng ampin niya oh. Kaya kailangan natin na bawasan talaga to. Ayan. Ayan, ito na yung nakuha natin na pantanim na gabi ano. Kaya kung nakikita nyo nga talagang malalaki ang kanyang suhi. Talagang matataba ano. Talagang ang napagtaniman natin ay magandang klaseng lupa. Kaya ito nga, ang gabing ito ano guys, ito ay mula pa ito sa ating mga magulang. Ito yung naging produkto nila noong araw na maliit pa ako. Kaya hanggang sa ngayon ay hindi ako nagpapawala ng similya na gabing ito ano. Dahil maraming klaseng gabi na tumutubo lang na kung saan saan. Mayroong gabi na suhi lang siya ng suhi, o dahon lang ng dahon, pero ang kanyang laman ay hindi lumalaki. Mayroon naman mga gabi na lumalaki nga ang kanyang laman, pero kapag kinain natin ito ay makati o hindi masarap ang kanyang laman, medyo matigas at nag, parang may tubig-tubig ang kanyang laman. Ang gabing ito ay talagang napakayabo ng kanyang laman at talagang pag hinalo natin to sa sinigang na baboy o ginawa natin ng ginataan ay napakasarap nito ano guys, ng gabing ito. Kaya ito nga, tag-ulan naman ngayon. Ah, hindi tayo nagpapawala ng pantanim dahil ngayon sa ngayon ay tag-ulan. Ililipat na naman natin tong mga pangtanim na ito doon sa ating tataniman na naman ano. Kaya kahit konti lang ang maitanim na, natin sa ngayon, ang mahalaga ay hindi tayo mawala ng pantanim. Dahil yun nga sabi natin kanina, maraming klaseng gabi ang nakikita lang natin na kung saan saan na variety ng gabi, pero hindi natin kilala kung ito ay masarap na gabi o lumalaki ang kanyang laman. Ito ay subok na natin to, itong gabing to ano, talagang lumalaki ang laman nito, lalo dun sa pagtataniman natin na lupa ay maganda. At mas maganda ano guys, kung magtatanim tayo ay papunta sa tag-ulan. Dahil ang gabi ay ito ay mahina sa tag-init ano. Kung pwede naman tayo magtanim ng tag-init kapag ang ating pagtataniman ay medyo namamasa-masa ang lupa o medyo may tubig ano. Dahil kapag itanim, itinanim natin to na tag-araw doon sa wala man lang tubig, talaga ay nababansot ang gabi at kung minsan ay namamatay siya dahil mahina ang gabi sa init.
Yan, hindi naman natin ito madidiligan, lalo na kung marami tayong tanim ano. Pwede natin diligan, kaya lang kung marami tayong tubig. Araw-araw natin madidiligan, pero mas maganda talaga kung magtatanim tayo papunta sa tag-ulan para sigurado. At siyempre pwede natin itong lagyan ng organic, huwag lang natin iririkta sa pinakapuno gaya ng kung chicken manure ilalagay natin, huwag natin iririkta ano, ilalayo-layo natin sa pinakapuno. Pero yung purong organic na nagagawa, yung pwede natin irekta yun sa puno. Ayan. Di bali, papakita ko rin guys sa inyo kung paano natin to itinatanim ano. Ayan. Tara na tayo doon sa ating taniman. Ayan, di bali andito na nga tayo sa ating tataniman na gabi. Ayan, ito na nga yung ating kinuha na pantanim na gabi. Ito ay inalisan na natin ng mga dahon ano. Yung mga dahon guys ay pwede, pwede pa natin yung gawin na gulay o pang-ulam. Dahil masarap ang <laughs> dahon nito ano guys. Di bali ang ginawa ko nito, ito nga pinagbubutas ko na ang lupa. Ang lalim nito guys ay nasa twenty centimeter ang lalim ano. Yan. Di bali magkasya lang yung pantanim dito. Okay na yan ano. At ang layo naman nasa eighty centimeter ang layo. Ito nga pa yung una kong mga itinanim dito na gabi. Ito ay depende kasi sa lupa ng ating pagtataniman. Kapag medyo mataba naman ating lupa pagtataniman, kahit hindi na natin lagyan ng organic o pwede natin itong applyan ng fourteen fourteen ano. Kapag medyo mahina ang ating lupang pagtataniman. Pero pag mataba naman ang ating lupa, kahit na hindi na natin ito lagyan ng fertilizer. Ayan. Ganyan lang guys tayo magtanim ng gabi ano. Di bale itinanim lang natin ito sa dito sa paikot ng ating bahay dahil konti lang naman tong ating suhi. Di bale huwag lang tayong mawala ng similya sa susunod na taniman ano. Ayan. Sana'y nagustuhan nyo guys ang ating video at paki-share na lang guys sa iba, yung mga mahilig magtanim gaya nitong gabi. Ayan. Sana'y suportahan nyo guys ang ating mga video ano. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood. Hanggang dito lang guys ay Pamalas T V. Bye bye!